Hello po mga boss, tayo po ay nandito sa San Juan, Batangas. Yan po ito ng San Juan, Batangas mga boss. Yan. Yan. Pakita po natin ang bayan ng San Juan. Yan po mga boss. Yan. Nandito po tayo sa San Juan, Batangas mga boss. Yan, pakita natin ang mga kababayan natin. Yan, ating mga kababayan, mga boss. Yan. Hello po. Yan. Yan. Lakad-lakad na tayo po yung nandito sa San Juan, Batangas mga boss. Yan. Yan, pakita po natin ang ating mga kababayan. Ito po ang bayan ng San Juan. Yan, mga jeep, Lipa. Yan mga boss. Op, safe po. Yan, safe. Tayo po ay nandito ngayon sa pamilihan ng San Juan, Batangas mga boss. Yan ang ating mga dakilang reporter. Yan ating mga kababayan. Yan ating mga kababayan mga boss. Yan. Sitwasyon dito sa San Juan, Batangas mga boss. Yan, pakita natin sa taong bayan ang itsura ng palengke ng San Juan, Batangas. Yan. Nandito po tayo sa bayan ng San Juan, Batangas. Yan. Yan ating mga kababayan. Yan ang presyo ng bigas. Meron pong 48, 52, may 54 at may 60. Yung medyo maputi na po yan. Yan. Hello. Yan po ang bigasan sa tapat ng Disme Palengke sa San Juan. Yan ang presyo natin. Yan mga boss. Yan ating kababayan. Yan ang presyo ng bigas mga boss. Presyo ng bigas ng Nandito po tayo sa palengke pa rin. Lakad-lakad tayo mga boss. Ayan, ang presyo ng bigas. Lakad-lakad tayo mga boss. Ayun oh. Ayan, ang kapeng barako mga boss. Kung sino nakaka-relate sa Batangas. Boss, pwede mag-video bagya sa kape. Pakikita natin ang produkto ng Batangas. Ito po mga boss, ang kapeng barako. Yan, puro-puro kapeng barako mga boss. Yan. Ito po magandang pampasalubong sa Manila. Yan. Nay, magkano sa ganito? 200, 200? Ayun oh. Yan, halagang 200 daw. Isang ganito mga boss. Yan, 200 oh. Kalahating kilo siguro yan, no?
Kalahati sa loob po.
Kalahating salop. Yun, salop. Ayun. Yan, oh. Yung mga boss sa pagigiling, oh. Yan, kapeng barako. Yan. Ito po ay puro-puro. Walang halo chemical, mga boss. Itong inumin nyo. Kaysa mga 3 in 1, 3 in 1. Yan. <laughs> Purong-puro mga boss yan. Walang halo chemical. Yan, ang pagigiling.
Sir, ang kapeng barako, i-search niyo sa Google, 13 seconds of coffee, makikita niyo.
Oo nga, oo, yan. Ako ay taga Rosario, kaya kwan, kaya yung meron din kami kape.
Ah, Rosario.
Ano tawag doon, yung pagkabalat, ano, yung ibibilad pa. Ano. Yan o, yan mga boss, ang puro-puro yan, ang tatak ng Batanggenyo. Yan. Kapeng barako. Napakasarap niya mga boss, ilalaga. Ayan, ang pagigiling sa kapeng barako. Yan. Masarap. Nakita niyo mga boss. Actual ang pagigiling ng kapeng barako. Yan o. Wow. Puro-puro kapeng barako. Yan. Wow. Talagang tatak ng Batanggenyo. Yan. Kapeng barako, matatapang. <laughs> Ay, salamat ha. Thank you ha. Ayun mga boss, gala-gala muna tayo. Carmela Garcia. Ayan. Op, yan. Makita sa taas, may parking area. Ayan. Yan. Pakita natin. Yan, nako, ito masasarap mga boss. Oh. Nako, ubos na oh. Hello. Yan oh, sariwa, sariwa. Dito po sa may palengke. Yan, sariwa sa mga prutas oh. Yan, kung gusto niyo bumili, dito lang po sa may gilid ng kalsada, sa may palengke. Yan oh, sariwa, sariwa mga prutas oh.
Hello. <laughs> Yan, pakita natin ating produkto sa atin sa bayan natin. Yan mga boss. Ma'am, re-record ako sa pakikita natin ating produkto sa ating bayan. Yan mga boss. Yan ang produkto sa bayan ng Batangas. Yan. Yan. Kasarap niya mga boss, pampasalubong. Ayan oh.
Lahat ay mabait.
Sarap niya mga boss oh. Puto ng Batanggenyo.
Puto ng bagan.
Yan, yan. Ayun oh, so kalamay. Sarap niya mga boss. Ayun pa oh. Yun oh. Pampasalubong mga boss. Ang sasarap niya, no? Ito, paungkot. Ano ito, paungkot ng ano? Oo, nang araw gumagawa kami ng ganyan eh, paungkot. You know? Pero talagang sa atin lang, dito lang sa Batangas gumagawa ng paungkot. Ang tawag yung paungkot. Sarap niyan. Ay, yun, mga ganito oh. Sarap niya mga boss. Pumunta kayo sa loob ng palengke, dapat tabi lang po ng kalsada mga boss. Makakakita ka ng mga maraming tao. Yan oh. Yan, may mga suka, may timplado mga boss oh. May bagoong pa. Ang lupit. Ayan oh. Ayan, honey. May leche flan pa. Galing, galing, galing. Salamat po. Pupunta lang po ako sa loob. <laughs> Yan mga boss. Gilid-gilid muna tayo. Yan ating mga kababayan. <laughs> Hindi yata ang dami. <laughs> Salamat po. Yan. Yan mga pampasalubong, mga boss. Mga pampasalubong. Yun. Pampasalubong. Sarap niyan. Pampasalubong. Yan oh. Yan. Yan, nandito pa tayo sa. Yan. Lakad-lakad muna tayo mga boss. Yan mga boss, nandito pa tayo sa palengke ng San Juan, Batangas. Yan mga boss. Ayan ang itsura ng palengke ng mga Batanggenyo. Ayan o, San Juan, Batangas. Yan o. Ayan mga boss. Busy-busy at mga kababayan natin, oh. Yan ang itsura. Para may kakaiba naman ating mga panoorin mga boss. Yan. Nandito po sa palengke. Yan oh. Busy-busy mga kababayan natin, oh.
Ayan. Nandito pa rin tayo sa loob ng palengke, sa may gilid. Ayan, ayan, oh. Wow! Yan ang ating mga kababayan. Hello. Ayan, oh. Ayun, oh. Ang dami, oh. Ganda. Ayan, oh. Yan, nandito. Sumang balinghoy. Hello. Naku, ito masarap mga boss, pampasalubong, oh.
Bili na po kayo, pasalubong, bibingkang bigas, mainit.
Ayun, pampasalubong. Nandito lang po sa gilid ng kalsada.
Apo.
Yan. Yan, hanapin po yung nagtitinda. Pumunta ka sa gilid ng kalsada. Ito po, straight na kalsada. Yan, mga boss. Yan, ang ating kababayan, no? Wow! May gulay. Fresh na fresh. Ayan, oh. Yan ang masarap na pagkain. Yan, oh. Yan, mga fresh na fresh. Ayan, oh. Fresh na fresh. Close up natin. Ayun ang mga boss, oh. Wow, ang sarap niyan. Ayan, oh. Ang galing. Hello. Ayan. <clears throat> Oh, nandito pa rin tayo sa palengke, mga boss. Ayan. Tingnan, yan, nakita yung sitwasyon sa palengke. Ito po ang sitwasyon sa palengke. Hello. Ayan po, yan ang ating sitwasyon sa palengke. Wow, ang sarap niya, oh. Fresh na fresh. Yan. Fresh na fresh. Yan po ang ating mga kababayan, mga boss. Yan. Yan ang sitwasyon dito sa palengke. Ayan, ang totoong buhay ng ating kababayan. Ayan, oh. Ayan po, fresh na. Yan, ang, yun, oh. Yan. Wala na pong tinik yan, oh. Galing.
Yan. Presyo ng gulyasan ay 140 ang presyo ng gulyasan. Sariwang sariwa. Yan. Ito maganda mga boss. Ito no, laki.
Ah, bangas, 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 bangas.
Ang laki oh. Ang laki. Ayan, gulyasan oh. Ayan oh, mga boss.
Ang yan.
Ang karne. At ang bako.
Kagulyat, tambako.
Ayan oh.
Ay na, yellow pin, yellow pin.
Yellow pin.
Yellow pin, yellow pin, yellow pin.
Sariwang sariwa. Yellow pin. Ay, yellow pin. Halagang yellow pin.
Yellow pin pa, yellow pin.
Ayan oh.
Kuya, yellow pin na, yellow pin.
Ay.
Yellow pin kaya? Kuya, yellow pin na.
<laughs> Ayan oh. Fresh na fresh.
Tambako po, yellow pin, tatay. Pag laman, 300. Pag may ulo, 250. 300 po laman. Maganda tatay. Gusto ko man. Maganda. Pag may isang lalala, ito na. Ako pa rin laman, 300. Maganda tatay.
Oh, nakipagsikik sa mga tao. Yo, sariwang sariwa, 160 only, 140, sariwang sariwa. Yan.
Ah, mga bago.
Ang ganda ng balat oh. Makitab na makitab mo mga boss oh. Dito naman tayo sa karnihan mga boss. Yan, ipakita natin sa taong bayan ang karne ng mamamayan. Yan. Ayun oh. Wow, karneng baka dami mga boss. Ayun oh. Yung karne ng mga baka oh, yan oh. Wow. Yung karne ng baka, sariwang sariwa. <laughs> Yun oh, oh, galing tatad oh. Ayan, karne ng baka oh, dami. Dami. Ayan po ang karne ng baka. Ayan, napakadami nyo. Karne ng baka, mga boss, yan. Oh. Yan, daming karne ng baka, mga boss, oh. Yan, mga boss, wow. Hello. Wow, dami. Ito, maganda, malaki, oh. Wow, ang sarap niyan. Sarap niyan, mga boss.
Yan, oh. Ayan, oh, dami, oh. Ayan mga balat, oh, dami, oh. Oh, yan, oh. Sarap niya mga boss. <laughs> Ayan. Hello mga boss, nagre-record tayo. Di pa tapos ang pagre-record. Yan. Nagre-record tayo ng ating produkto. Yan, oh. Sasarap niya mga boss, oh. Ito po ay aking pamangkin. Yan. <laughs> Hindi, umuulan eh, ngayon pa lang. Ay, umiikot ako doon. Nagre-record ako. Nagre-record lang. Panang-record, pang-upload.
Pugo.
Ayan mga boss, yan. Nako, ito malaki. Ayan oh. Ang laki niya mga boss, oh, karneng baka. Laki ng baka niya, no? Wow. Karneng baka mga boss, ang sarap niya, no? Yan oh, karneng baka. Sarap niya mga boss. Yan ang buntot, oh. Buntot ng baka. Yan. Yan mga boss, ang ating, yan, ating mga kababayan, busy-busy lahat ng mga kababayan natin mga boss, oh. Yan. Ito masarap. Yan, oh. Yan ang masarap. Yan ang masarap mga boss. <laughs> Nagre-record, nagre-record. Ha? Ayan, mga boss, yan, oh. Yan mga boss. Yan, ating kababayan, yan, oh. Yan, naku, daming tao. Kaya sasabing parang palengke, ang dami. <laughs> Hindi makadaan. Hindi makadaan.
Yan, lakad-lakad tayo mga boss. Yan, fresh na fresh sa mga isda. Fresh na fresh sa mga isda. Ayun, no? Ang sitwasyon doon sa loob ng palengke mga boss. Ito, sitwasyon sa loob ng palengke. Patay tayo dyan. Ayun, no? Yan, sitwasyon sa loob ng palengke mga boss. Yan, yan, yan. Dami tao mga boss.
Trading glass, racing.
Yan ang sitwasyon sa loob ng palengke mga boss. Oh, sikip.
Panggulay.
Ayan, tayo po ay nandito pa rin sa loob ng palengke mga boss. Yan ang sitwasyon dito sa loob ng palengke.
Glenn!
Yan ating mga kababayan. Ayan po, nandito pa rin tayo sa loob ng palengke. Yan ang sitwasyon. Hello, makikarano. Ayan, oh. Ayan, maganda po ang palengke natin. Malinis. Fresh na mga fresh na mga paninda, fresh. Fresh na fresh. Ayan po ang ating sitwasyon dito sa palengke. Yan ang fresh na fresh ang mga paninda. Sariwang sariwa. Sariwang sariwa ang ating mga paninda. Yan oh.
Good morning.
Ayan, sariwang sariwa ang ating mga paninda mga boss. Ito po ang sitwasyon dito sa palengke. Ayan. Sariwang sariwa. Ayan oh. Sariwang sariwa mga paninda natin mga boss. Palabas na tayo. Ayan oh. Sariwang sariwa. Yan po mga
Ang magtitinda, hindi kasama.
Ayos. Kasama ho. <laughs> Yan oh. <laughs> Hello. Ayan. Ayan, nandito tayo sa labas. Palabas na tayo. Yan ang sitwasyon dito sa palengke. Yan ang ating mga kababayan. Yan ang ating itsura, ating kababayan, mga boss. Yan ang ating mga kababayan. Yan ating mga kababayan. O, yun, oh. Yan ang itsura. Ayan, oh. Ayan, doon tayo pupunta sa banda roon. Ayan, pakita natin ang ibang produkto. Yan. Oh, wala na. Yan, oh. Oh, pinag-aasa pa ng gulok. Ayan, oh. Wow, galing, oh, mga boss, oh. <laughs> Ang galing nga, boss, oh. Yan ang pag-aasa ng gulok. Ito, oh. Makikita ang galing niya, oh. Ay, gulok. Lagari pala. <laughs> Sorry. Lagari na, oh. Galing. Galing, mga boss. Yan.